Magandang hapon sa inyo lahat mga boss. Uh, update pala tayo ngayon mga boss sa uh, mga project natin dito sa Garden Villas mga boss. Dito pala mga boss sa Block twenty Lot thirty-four na unit na ginagawa natin mga boss. Uh, natapos na pala natin mga boss yung trusses ng bubong natin mga boss. Ayan, ito na yung uh, kabuuan mga boss ng trusses natin. Ayan, uh, hinihintay na lang natin yung uh, ng, uh, para sa long span natin na yero mga boss. Yan, yung long span na yero yung ilalagay natin dito mga boss. Ayan, tapos itong, uh, itong mga trusses nga natin is na-apply na rin pala natin ng primer mga boss, ng first coat na primer. Ayun, uh, hindi na hindi pa natin mapapangalawahan kasi nga uh, ayun, uh, kanina halos maghapon na naman siyang umulan. Uh, hindi tayo makapag-pintura uh, dito sa labas. Ayan, pero isang coat na lang to mga boss. Uh, epoxy primer gray nga pala yung ginamit natin dito. Ayan, ito na yung, yung kabuuan. Ayan. Ayan, hanggang dito siya sa likod mga boss. Uh, natapos na natin. Ayan, hanggang dito siya. Tapos yung dito pala mga boss, sa part na to, ayan, nabanggit na naata natin sa, sa mga previous na video natin. Ito pala mga boss is uh, open air to mga boss, wala siyang bubong. Ang meron na lang na bubong boss dito sa, yung sa part na to. Ayan, nalagyan na rin pala natin to mga boss. Ayan na, uh, yung uh, mangyayari pala mga boss dito sa uh, bubong ng likod natin dito sa extension. Uh, inside gutter pala tayo dito mga boss. Ayan, ganito yung uh, pagkaka-layout nung, nung trusses natin dito. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, uh, may pa-letter L tayo dito na nilagay. Uh, dito, dito natin ipapatong yung uh, inside gutter natin mga boss. Ayan, dito natin ipapatong. Ayan, ganito yung uh, naging layout natin. Ayan, uh, pintura na lang rin to mga boss. Ayan. Uh, tapos uh, hintay na nga lang tayo ng uh, bubong natin. Ganito pala yung itsura na ito mga boss, uh, ng trusses natin sa uh, taas. Uh, ulitin na lang rin ulit natin mga boss dun sa mga hindi nakakasubaybay yung uh, paraan natin sa pag uh, pagtatrusses ng bubong mga boss. Ayun. The same pa rin nung dati mga boss. Bawat parlina natin is naglalagay tayo ng uh, suporta na angle bar na bracket. Ayun, kung mapapansin natin, ayan. Lahat ng uh, parlina natin is may angle bar. Ayan, lahat yan mga boss. Hanggang dito. Ayan, lahat yan is nilagyan natin ng angle bar. The same rin nun dati mga boss. Ang ginagawa nating sanepa mga boss is uh, parlina din mga boss. Ayan, kung mapapansin natin, dalawang magkadikit na parlina yon yung uh, sanepa natin. Tapos yung sa part pala dito mga boss sa may uh, gilid, Ayan, sa may gilid, ang ginagawa natin, uh, naglalagay tayo dito ng angle bar. Ayan, connected yung angle bar natin dito sa parlina natin. Dito yung magiging uh, corner flashing natin mga boss. Tapos yun, nakasuporta dito na uh, parlina. Ayan, may suporta tayo dito na parlina. Ayan, naka-continuous yan doon mga boss, paikot. Ayan, tapos hanggang doon sa may kanto mga boss. Ayan, nakapaikot yung parlina natin. Ah, tapos yung gate pala natin dito mga boss. Ah, meron na rin tayong mga frame netong ah, magiging gate natin mga boss. Ayan, nakapag-fabricate na tayo ng uh, rail, ng frame natin. Ah, yung one by one na lang na naka-horizontal yung ilalagay natin dito mga boss. Tapos meron din tayo ditong uh, W P C planks na ilalagay. Ayan, abangan nyo na lang yun mga boss. Tapos ito pala mga boss na uh, gate natin na to is uh, uh, meron tayong nilagay dito sa gilid. Uh, usually kasi mga boss yung gate natin is dito lang. Yan. Kung nasaan yung poste natin is nandyan na yung gate. Pero yung uh, ginawa pala natin mga boss na layout is uh, pwede siyang i-extend hanggang dito. Sa may, uh, sa may front na to, pwede tayong mag-extend hanggang dito. Uh, tapos kung sakali naman mga boss is uh, pwede nating i- normal lang, pwede nating ibalik dito sa uh, dito mga boss sa gitna na to, pwede nating ibalik. Ayun, abangan nyo na lang mga boss yung uh, magiging uh, resulta na itong uh, gate natin once na i-assemble na natin mga boss. Ayun, uh, dito naman mga boss sa interior, uh, naglinis na lang tayo dito. Uh, natapos na rin pala nating linisan. Ayun, tapos ito nga, nag-start uh, na rin yung uh, may-ari magdala ng uh, mga ilang gamit nila. Ayan, kompleto na rin naman to mga boss. Itong uh, sa may uh, second floor din natin. Kompleto na rin naman to mga boss. Ayan, sa may second floor. Uh, pero bago natin mga boss i-turn over tong uh, bahay, lilinisan pa natin to ng isang beses bago natin turn over. Nakapagpakabit na rin pala yung may-ari dito mga boss ng, eh, ng aircon dito sa master bedroom sa second floor mga boss. Ayan mga boss, ah, daanan din pala natin yung isa pa nating project sa Block one Lot thirteen mga boss sa Phase one. Ayan, ah, dito na pala tayo mga boss sa Block one Lot thirteen dito sa Phase one mga boss. Ito yung, nga yung unit na nire-renovate din natin dito mga boss. Ayan, yung mga materialis pala natin mga boss is nakapagpa-deliver na rin pala tayo ng uh, pangalawa nating uh, delivery para sa mga materialis. Ayan, nagpasabay na rin tayo mga boss ng uh, gagamitin natin sa mga uh, kisame mga boss. Yung, ito pala mga boss, meron na rin tayong uh, two by two tsaka one by one na uh, tubular. Ayan, para sa railings naman natin to mga boss dun sa hagdan natin. Uh, cement board natin mga boss, ayan, nandito na rin para sa kisame natin. Ayan, yung lagi nating uh, ginagamit, uh, one fourth standard na size ng uh, cement board mga boss. Uh, dito pala mga boss sa unit na to is uh, wala pa tayong ginagalaw sa ibang part. Uh, dito muna tayo nagpo-focus mga boss sa, ayun, uh, last time nga na video natin, uh, na-upload natin is itong attic area nga. Ayan, ngayon pala mga boss is uh, ayan, nalatag na nga natin yung uh, mga cement board natin na eighteen millimeter yung kapal. Uh, na apply na rin pala natin ng primer mga boss. Uh, itong attic area natin mga boss, yung mga bakal natin is na-apply na rin natin ng epoxy primer mga boss. Ayan, tapos itong hagdan pala natin mga boss. Uh, ayan, nakumpleto na rin pala natin to mga boss. Ayan, hanggang dun sa may uh, landing natin, sa may attic area nga. Tapos, yung dito mga boss, yung toilet natin, natapos na rin natin. Ayan. Ayan, napalit, napalitadaan na rin natin. Tapos, ito nga pala yung, mag, yung opening ng pinto natin dito mga boss. Uh, aluminum door din yung uh, gagamitin natin na pinto dito sa toilet natin mga boss. Ayan. Yung dito mga boss, napalitadaan na rin natin to. Itong uh, toilet natin. Uh, ito nga pala mga boss, yung laki ng uh, toilet natin dito. Uh, kung ano yung laki ng abang ni uh, D D C dito sa toilet natin is uh, yun yung uh, ginawa natin. Uh, which is uh, one point seven ata ito mga boss, kung hindi ako nagkakamali yung haba nito. Tapos ito is one point five. Ayan, mga ganun ata yung size nito. Ayan, akyatin natin mga boss yung attic area. Ayan. Ayun, eto na pala yung attic area mga boss. Ah, nalagyan na rin natin yung kulang natin dito na cement board. Ayan, before is uh, wala pa to. Itong uh, pinaka-landing natin, pero okay na siya. Ah, nalagyan na natin. Ayan, ganito yung naging layout ng hagdan natin mga boss. Ayan. Kung ano yung nasa second floor, ganun, ganun din yung ginawa natin dito na layout ng hagdan. Ayan, may pizza cut din tayo dito sa part na to. Ito. Ah, ilalagay din pala dito mga boss na para dito sa hagdan natin is uh, wood planks din to mga boss. Ayan. Ah, itong ilalagay natin dito sa hagdan natin dito sa may uh, papunta ng attic area. Ayan, tapos ito na pala yung uh, attic area natin mga boss. Ayan. Ito na siya, ito na yung buo ng attic area. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin mga boss. Ayan, uh, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. And ingat na lang ulit tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.